Guys, pahinugin natin yan guys ng hindi kalburo gagamitin. Ayan. Ayan guys. Alam niyo to guys, dahon na to guys. Ilalagay natin dito guys. Ayan. Ayan. Para madali maghinog guys. Ayan. Ayan. 3 araw lang ata yan guys. Ayan, binalot na natin guys. Guys, ang batag natin guys, or saging, nilagay natin mga damo, mga dahon guys, oh. Tuyo na. Ayan guys. Hinog na, pwede na natin kainin. Tanggalin natin itong mga nilagay natin damo. Yan damo, yung ano nang. Tuyo na siya guys. So, ano nang.